Hello! Mga katropa natin dyan. So, ako pala si Bryan Mariano. Nandito pala ako ngayon sa Tagaytay, sa Picnic Grove mismo. So, bakit nga ba ako nagpunta dito? Wala lang, gusto ko lang mamasyal. Uh, matagal na rin kasi ako gumagala, pero uh, kahit gumagala pa rin ako, ingat pa rin sa ano, sa virus. Yun, okay lang yun na ano. Pero wag niyo ako gagayahin kasi <laughs> gala lang lang gala. Basta ingat lang. So, nakikita kita nyo ngayon, teka lang ah. Di na ano eh. So, nakikita nyo ngayon, yan, mausok ng ano siya. Ah, uh, mausok. So, hindi nakikita yung Taal Volcano kasi sobrang mausok siya tsaka maulan. So, nandito na yung Taal Volcano. Yun nga lang, puro usok. Yun lang. So, mamasyal muna ulit ako. Wala magawa eh. <laughs> Hindi kita-kita yung usok. Sige, sige, ingat. Bye-bye. Okay, so um, dito pa rin ako sa Tagaytay Picnic Grove. Tignan natin kung gaano kahaba itong step, yung tulay, itong daanan na to. Yan. Sisimula tayo dyan. Okay, tara na. Tara. Hey, let it rain over me. Puntas. Parang nasa rides lang ah. <laughs> Oh, papuntang ano to? Papunta pala tong zipline. Ah, ito nga. Ito yung zipline. Papunta sa kabila. Ito pala yon. Kaso wala eh. Pandemic eh. Oh, so tara na. Lakad-lakad na lang tayo. Yan. Let's go. <laughs> Wow, ganda dito. Wow.
Kita yung ano. O, selfie muna. Yan. <laughs> I-screenshot ko na lang yan mamaya. Grabe. Andun na ata yung ano, Taal. So tara na. O, gala ulit tayo dito. Laki ng bangin, no? Let's go. Ah, hanggang dito lang. Bawal na pala dun. Sarado. <laughs> So, wala. Hanggang dyan na lang pala <laughs> tayo. Sarado pala yung daan. O, sige. Ingat kayo, ha. Bye-bye. Guys, ito naman yung kabilang daan. Kanina, yung di natin sarado. So, dito naman tayo sa, yeah, sa puro table. Yeah. So, tara na. Tignan natin. Yun, oh. Ay, inggit di ako dito. Ang dami palang lovebirds <laughs> dito. Mga, ano, mga bagsyota. No? Hayaan mo na. Ganyan talaga buhay. Single. Ay, single pala. <laughs> O, tara. Yan. Isa pang zipline. Ito, yan. O, tama. Ito pa yung isa pang zipline. Ito, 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 ito. Papunta naman sa kabila. So, tara. Punta natin. Kabilang zipline. So, let's lakad-lakad tayo. Hanggang saan kaya patutunguhan ito. <laughs> Let's go. Yeah. Ganda oh. Yun oh, kita yung Taal. Yun oh.
Yun, mas kita pala dito. Okay, tara. Baba pa tayo. Ingat-ingat ha, ma- ma- madulas kasi. Ayan, pababa. Ay, grabe. Hirap bumaba ah. Hirap. <laughs> Ayun na. Ah, ito na yung daan. Dama to with daw the joke. <laughs> Ito yung tulay. Ayan. Ayan. So, kita pa rin yung Taal. Welcome to Eco Adventures Trail. Ah, kalating metro. Ay, hindi. Kalating kilometro pala. Ayan. <laughs> Yan. Sige, sige. Tara. Kanina, sarado. Tingnan natin ngayon kung dito, eh, yung papunta doon, sarado pa rin. So, yun. Tingnan natin. Takbo, takbo. <laughs> Hindi, wag. Lakad lang tayo. Baka madulas yung daan eh. Eh na. Ah, nako. Ay. Ah. Ah, off limit. Wala pa namang ano eh. Wala pa namang alas sais. Ay. Ay. Kapagod. <laughs> Ah, okay. So yung tulay pala yung nagpasara. Ay, pagod. Di na ako bababa dito ah. Kasi ayun oh, sarado. May yellow tape. So dito pala yan oh. Delikado rin pala pong dumaan dyan. Baka marurupak yung ano, yung kahoy, tsaka baka malaglag ka. <laughs> Diyan pa nga lang, pag naglalakad yun, nakakatakot na eh. So balik na tayo dito. Ayun. So sige. Ingat kayo dyan ha. Yun lang muna. Bye bye.